Alas dose dieciocho.
Office nila dito sa Mindanao, amo nag-message sa akon nga kung paano abuligan man bala sila kay diri ang
Mhm. Nutod daw.
head office sa Iloilo, sir, mo.
Din sa Iloilo?
Sa Carlos ata.
Mm, mm, sa Carles. Pero sa imo, sir, na case, ano gid yung natabo aw?
Oo. Ang actually, ako, actually hindi ako member, so ang member is my parents.
Okay.
Oo. That's why kay wala ay nagkuan kami actually sa una-una okay gid, sir, amo na that's why nag nagginpasulod ko man sila nga duwa.
Mhm.
Kay it's because ang coordinator dito sa amon na do okay man ang kuan bala ang na, nabulig ang mahatag nila nga benefits.
Mhm.
So that's why gin ginkuan ko si nanay kag si tatay kay tungod tigulang naman sila mo.
Mhm. Mhm.
Oo, amo ni siya kay every time nga may mga kuan dito ako ga-update. Ako ga-update ang ila kuan.
Mhm.
Ako man ga-finance ang ila nga remittance.
Mhm.
So ang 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 kuan dira, sir, nga amo ni ho kay kundi ang na-ospital si tatay. Ah, hindi nagkuan actually why kuman kami plano to tani nga ma-withdraw sang savings nila.
Mhm.
Galing ang magulang ko nag-chat sa ako nga balya to i try di nga i-kuan i-withdraw withdraw ang savings ni nanay kag ni tatay bisan partial lang. Kay daw may mga hay may mga hearsay bala
Pila, sir?
Ahay, savings pa.
didto nga amo na na bala nga daw daw dugay ang releasing kay
Mhm.
Savings sa mga malam ni.
gin try ko man. Asa hindi man tama, hindi ka ba, hindi gamay lang nga amount, so kay siyempre ang hindi man niya dalagko nga amount ang gina-remit mo.
Mhm.
Oh, ang ang remittance ni tatay didto is four thousand seven hundred man lang.
four thousand seven hundred.
Oh, oo, ang kay nanay daw mga four thousand plus lang pero hindi kalambot seven hundred, four
Ahay. Wow. Wow.
Mhm.
thousand seven hundred kaya uli wala siya pasulod.
Ginawa mo sa tigulang ni ka supot-supot.
So nag nag-try kami with uh, withdraw sang September.
Mhm.
Oh, September na. Sang two thousand kay nanay, kag two thousand kay tatay. So okay na.
Mhm.
Gin sang coordinator dito sa ila. So nag-expect kami nga ma-release dayon.
Mhm.
Oh, amo na. Dason pagkwanto gin nag-coordinate ko sa coordinator nga ko te dek ano uh, ara na ang kwando tatay hambal hindi pa to hulat-hulaton lang amo na bla.
Mhm.
Hulat-hulaton lang daw amo na siya.
Mhm.
Dason hay may meeting sila sa October three, I think October two or thirteen, di lang ko sure.
Mhm.
Hambal ko, ti, sige ang si nanay lang ma-attend dira para makapamati. So after sa meeting, ginhulat naman, ginhulat ko ang update sa meeting nga hambal nila ang withdrawal nga ah, medyo madelay ang kwan, medyo madelay ang releasing sang mga withdrawal, it's because nga nagbayad na sila taxes, do mo na.
Mhm.
O, aari pa di gani ang mga chat sang member dito nga nag-update sa akon,
Mhm.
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 gin-keep ko di sa Messenger.
Mhm.
Nga mo na kag isa pa nag-change sila sang passbook kag uh, resibo daw.
Mhm.
Mhm.
O do amo na siya ang kwan nila ang cause of delay sa ila nga kwan
Grabe, no?
Mhm.
nga ano gani na nga releasing.
Bayad kay mo ya tax delay mo ya
Mhm.
So gin nagkuan nag uh, neutral ko kato, ginhulat ko nga November, kay hambal nila two to three months ang releasing sang September nga withdrawal.
releasing?
Mhm.
Oo, di September, October, November. Ginulat ko ang November.
Hmm.
Hasta nga nag-update ko sa didto sa daw kuan nila didto daw daw municipal head
Mm.
Hmm.
dito. Una-una ga reply pa nga hulat-hulaton lang daw kay may mga changes, may
Mm.
Sus, grabe naman.
may
Okay? Nutod tao?
auditing amo na bala.
Oo. Kung kaysa bisan Disyembre, bisan Christmas, do ko namin manguga tao kung mag-amo ning isyo mo. Kung kaysa na namitan ko niya magpanukol tao, ya kung mag-amo ning isyo. Ang makamako mo to, sinuptan to sa mga malam, two thousand plus malang gani, kada isa sa ila. Daw two thousand seven ang isa, isa two five. Pagkatapos bilang-bilang, tuntuhon pa yung mga malam. Rakito nyo pa mga malam, maginhawa gani sa mga malam, di kasupot-supot, para nga tani, panigana man tani sa tsimpo nga may gamiton sila kung hinali nga maglala, masakit nila. Pagkatapos kabatas mo niya mga tao niya magsindikato sang ila niya yung klase sang uh, uh, ano ni inang tinunto klase nga ano nga negosyo. Bumot na lang galalain kumati abyan Aljon ah. Uh, may sugpon pa nga aton nga ano nga recorded interview. Sige abi abyan Joe.
Ang guy, sir, nga nagapang inganyo nga mapa-member.
Hmm. Ano kuno ano kuno nga klase pa member?
Amo ni ang una, ang una nga, nga policy gid nila.
Numudamo na sa sindikato niya klase nga negosyo subong mo.
Ah, uh, for example, makuan ka, ma ma-invest ka one thousand
So tuto daw.
na kung baga amo ng membership,
Mm. Mhm. Mm.
Oo.
uh, kung baga starting mo na one thousand, sa one thousand na, ang una nila nga hambal, may benefit ka makuha kung may mag-birthday, may mga birthday cake.
Mm. Mm. Cake, o ano pa gid?
Muna. And then, kung nagmasakit ka, may mga may kwan, may assistance nga balakal sang bulong. Kung nakawa
Pila kuno, sir?
Hmm.
ang actually ang actually nakakuha ko si tatay two hundred pesos kay na o sa
Hmm, sa one thousand na?
Hmm.
one thousand na kay amo na kung bagado amo na ang qualifying investment nila lang nga maka-claim sang benefit.
Hmm.
Okey.
Oo.
Oh, and then after sina nag uh, ang hambal pa gid nila nga kung naka three thousand ka nga invest, may ara na interest nga ginapatong sila.
Mm. Mm.
Kag ang isa pa nga una-una gid nila nga
Ano, sir, in interesan interesan imo kwarta?
Hmm.
oh, interesant kung naka three thousand ka na.
Pila kuno, sir, interest ng three thousand?
Daw three percent ata to.
So three percent, no?
Mm, okey. Kada bulan eh?
Dason ang oh kada bulan.
Okey.
Dason ang ang una pa gid nila nga hambal nga Anytime kung kinahanglan, pwede ma-withdraw
<clears throat>
Na.
basta maka-up one thousand ka nga investment.
Amo ning importante ah, anytime pwede ma-withdraw.
Mm, anytime pwede ma-withdraw.
Nga oo, amo na siya ang gipanindugan gid namon nga anytime.
<clears throat> Mm.
Nga so ang natabo amo na sa subong sir, wala wala ko man nag-expect na amo na na ang daw karampant bala sang ila kwan.
Okay. Sir, ano
Hmm.
Kay ang akon
sir, a- ano ano ang mode of payments ini ning kada adlaw twenty, siyem, ano?
kada kwan sir, kada actually ang akon ti ginalagas kung may maka three thousand ang duha ka magulang,
Dugo ulo kansiya ka man lang tani sini.
Okay.
gin nagahulog ko tag two hundred every week.
Mm, two hundred every week.
Every week ang every week ang remittance kag ang collection sang kwan dito mo mga members dati sir mo.
Mm. Mm, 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 mm.
Mhm.
Mm. So amo na
Hasta lagi sa three thousand di na pwede ka pasaka.
ah, pwede, pwede ka pasaka as as gusto mo.
Hmm.
Mm, okay.
Amo na galing iba nag
So sa sulit ko sir, ang sa one thousand, ako mag-birthday ka may cake ka. Kung magmasakit ka, may two hundred ka.
Oo, may benefit kang cake sir. Oo, depende sa masakit mo kung mga sakit sang ulo lang na amo na mga two hundred, pero ang sang ulihin na kina ospital si tatay, ah, wala na sila sang benefits kato kay it's because nga amo na to ang nagda-delay delayed ng kwan sir.
No, kung mga
Dason sang nag-birthday naman si tatay sang November ni wala na sang kwan, wala na sang benefit.
hmm. But silingon kung dako gani ang pwede mo
Wala na sang cake.
Oo, kay tungod amo na na ang natabo lang nga daw wala na
kwaon, why na sila hindi na sila available.
Pila ka cake ang natag tatay mo, sir?
sila daw once lang.
Okay, ti, eh, isa, isa pala sa birthday.
Kay nanay,
Mm.
Hmm.
kay nanay once man.
Hmm.
Pila bili sang cake, sir?
Mga two hundred, ah, two hundred to three hundred ang budget nila sir mo.
Balo kang cake naman na ginagamit nila mga into-into.
Mm, okay. Sir, ano ngalan sa kumpanya nga ini?
Mm-mm. Amo na ang Bayanihan Samarita, ah, Samaritan Bayanihan Incorporated sir.
Good, ano ni good good ano gid man, good uh, Samaritan Bayanihan?
Hindi Samaritan lang sir.
Sa Samaritan Bayanihan?
Okay. Ah, okay, Abyan Mike, amo ini ang ah, ang pila ka information, no?
Sige. Oo. Oh, ang pangintindi Kuya Bian Aljon, nga ining una nga cake nga ginhatag nila kung maka one thousand ka, amo niya pang into-into nila. Kay man kung may nagatupa, kundi siyempre manugid-sugid ka man eh. Ah, oo, eh, one thousand na uh, tagaan ko nila cake dayon.
Mhm.
Di ko niyang iban dumambal man abing iban sa umaya nga bote legit na.
Mhm.
Nami ni no, kagkapin pa uh, kabalo ka kita nga mga Pilipino, kita nga mga Ilonggo ya.
Mhm. Mhm.
Basta gani nga maka may puriba kita bisan gamay lang, pati kita dayon. Di ba?
Mhm. Mhm.
Ti ang ang nakita ko ang trend ang trend nga nakita ko sa presentation mo nga kung gamay man lang gani ang claim two hundred hatag sila, no?
Mhm.
At the same time sugalan na nila kay man ti once na maghatag sila gamay, sigurado nga dako balik sina. Kay damo pag sila makumbinsing iban kung manugid-sugid ka man nga ti katupa giman tuod, no?
Mhm.
Pero kung dako na gani ang gina-claim, why na?
Mhm.
Hindi na sila available. May mga tax, uh, may mga B I R issue na sila nga ginarason to.
Oh, di na sila available. Mhm. Mhm. Oo. Ang lain diri Abyan Mike, no, subong nagasulod diri iban information, mismo ang regional director sang ining Ah, tawag sini sining uh, ginareklamo nila ining uh, or, uh, regional direct.
Oo. Bo regional director ah. Grabe posisyon niya ba?
Oo. Sila mismo apektado man kay ti, uh, actually ginahulat nato mapa-interview sila Abyan Mike nga ang ila sini nga nga problema subong kay minilyon ka pesos na ang narimit nila sa ila sini nga opisina.
No.
So ang ila subong nga problema kung paano masustain, mapang-refund <clears throat> ang mga kwarta sa mga nagpa-member. Arya hambal niya, hoping nga mabuligan man kami di sa Mindanao kay one point two million plus amon na remit sa head office. three hundred ninety-six thousand plus nga bayanihan net na ina tanan deducted tanan nga benefits kag withdrawals amon ginaremit sa ila.
Hmm.
Na deficit kami, wala gid sila nag-back up sa amon. Hasta nga nag-abot na sa sixty K, sa sixty K plus or sa sixty thousand plus amon deficit tungod sa mga withdrawals, wala gid sila nag-back up sa kadako sang amon gin remit sa ila.
Oh.
Memo lang sila nga ginhatag sa amon nga i-transfer lang kami sa bag-o nilang program nga funeral plan.
Oh, baw, ti guro mo na ni guro ang ipanglubong na nila guro tuma bala nila nga makalamatay kung sa kaugtas. <laughs> Bala nila nga kon nga kon dako investment sa mga may mga masakit, magsagad ugtas ang mga masakit, makalamatay na ni, makalamatay na ni sila. Ti mamemorya, mamemorial.
Amo amo amo, amo naga amo
<laughs> Do ka nami, do ka nami panghilo. Bok may mga mapulot lang, may mga madawhat lang kung subong ano, may basyahan nga <laughs> klase ka.
<clears throat> may,
Sino naman itong napasibangda nila nga head office nila?
may kopya kita dire ang ngalan dire, ang may pangalan dire nga nagagwa Abyan Mike, no.
Kalin ay sus ah. Do ka nami manaksak ta, manaksak tao subong nga.
Oo. Ah, may gipagwa dire nga kopya sa ato, ano, biglang do kagagmay hindi ko gid mabasa, no.
Kay ilinit. Tiya ginagamay ka man nila para hindi mo mabasahan.
<laughs> Oo, hindi ko hindi ko ka <clears throat> hindi ko kita, no.
Hungod na nga gina. Oh.
Nga
Di mo hungod na nila nga ginagamay para nga bisan tigulang hindi ka balum hindi ka tamadal ka na magbasa, mahatag ka na lang.
mm, so wala Abyan Mike, wala kuno maano ma-discuss ini prior sa mga miyembro nga in kaso in kaso nga ang ila pasalig ini time makuha ang kwarta mo.
Ati Mayo, Mayo. Gani.
So ni
Tapos karon pamana nyo kami nga hindi why madiscuss mayo ni sa mga membro kay nakuha nyo ng linibo nila.
oo. So ni transfer lang sa funeral <laughs> funeral plan.
Tapos eh ma-funeral plan, ma-funeral plan. But sino projected na nila ni nga sa dalayon mo nga hatag sang imo sinuktan, magabot ang tiyempo nga hindi ka nakakuha, maugtas ka na sina.
Mm.
So but silingon ang masakit ng malala na lang sa konsumisyon.
Mm.
Di pagkapatay mo, sila naman masulod. Sa ila ka naman bakalungon, kag magpaibal sa mar.
Mm. Oo.
Di ka mga buwisit.
Oo.
<laughs> Ka mga buwisit kasi mga tao niya.